Mga Duterte supporters at uh, yung mga Duterte vloggers at yung mga T V radio host na araw-araw ay tinutuligsa si Presidente Bongbong Marcos, tinatawag nilang bangag at drug addict. Ito ang magpapahamak kay Inday Sara sa twenty twenty-eight. Dahil ginalit nila ang mga Ilocano, mga Marcos loyalist at mga Waray at mga uh, Ilonggo, ay siguradong hindi nila iboboto si Sara sakaling tumakbo ito na presidente sa twenty twenty-eight. Malamang na matatalo lamang si Sara. Uh, in fact, kung maglalaban sila ni Leni o one-on-one, ay matatalo pa rin si Sara. Sapagkat si Leni ay may solid na na fifteen million votes. Eh kung tatanggalin mo yung Marcos votes at Lo- Marcos loyalist, mga Ilocano votes, na napakalaki niya na, isipin nyo Ilocos Norte, Ilocos Sur, Pangasinan, La Union, Cagayan, uh, Isabela, oh, at yung mga Ilocano sa Mindanao, napakaraming Ilocano sa Mindanao at saka sa Cebu. Tanggalin mo yan at ibigay mo kay Leni, eh, panalo si Leni, talo si Sara. Dahil may solid na na dating fifteen million si, si Leni eh. Ang mahirap dito sa mga vloggers na ito at ito mga D D S supporters na ito, hindi sila marunong ng political mathematics. Si Presidente Duterte, si former President uh, Duterte, nanalo lamang siya dahil sa boto ng Marcos loyalists at mga Ilocano. Dahil kasi noong panahon na yon, ang kalaban ni Presidente Duterte ay si Mar Roxas at saka si Binay. Parehong dilaw yon. So natural, no choice. No choice ang mga Ilocano, ang mga Marcos loyalists, lalo pa at ipinangako ni Presidente Duterte at then Mayor uh, Duterte na ipapalibing niya sa libingan ng mga bayani si President Ferdinand Marcos Senior So therefore, siya ay binoto. Alangan naman na iboto ng mga Marcos loyalists at mga Ilocano si Mar Roxas at saka si Binay. Eh tinatawag nilang magnanakaw si B B M at ang Marcos family. Eh di siyempre, forced, forced to vote for Duterte. Kaya hindi sila pwede magmalaki na napakalaki ng boto nila. Kung magwa one-on-one si Leni at si Sara, malamang matalo si Sara. Dahil kasi hindi siya iboboto ng mga Marcos loyalists at mga uh, uh, Ilocano. Tawagin ba naman nilang bangag at adik si B B M?
I-expect mo ba na boboto pa sa kanay kay Sara yung mga yan? Natural, hindi. Eh, galit na galit na sila ngayon eh. Ang may kasalanan niyan, ang napahamak niyan ay si Sara. Kagagawan ng mga D D S vloggers at mga D D S supporters at mismong yung tatay niya. O tawagin yung araw-araw, bangag at adik si B B M. Tingnan ko lang kung iboboto pa si Sara. Natural, hindi. Kaya malamang-lamang, eh, matatalo lamang si Sara sa twenty twenty-eight. Lalo na, halimbawa, nagsanib ang puwersa ni Martin uh, Romualdez at halimbawa, uh, sa kalaunan ay nagsama si Martin at saka si Leni, ay di wala na. Kuha na yung boto ng kabila plus yung boto ng Marcos Loyalist at ang Ilocano. Kaya walang patutunguhan ang candidacy ni Sara sa twenty twenty-eight dahil ginalit nila ang mga Marcos Loyalist, ang mga Ilocano at mga Waray ni Imelda Marcos at ang mga Ilonggo na nasasakupan ni First Lady Lam. Eh, ginalit nila eh. Alam na naman na, tinawag mo nga kaming bangag, tinawag mo kaming uh, uh, adik, iboboto pa rin kita? Natural, hindi. <laughs> Hindi marunong sa political mathematics yung mga yan eh, kasi padalos-dalos sila eh. Ang nakakalungkot pa niyan, lahat ng pinag-umpisahan nito, eh dati naman magkaalyado yan eh. Ang lahat lang ng pinag-umpisahan ay dahil lamang doon sa four hundred million na confidential funds na inalis ng Kongreso kay Sara. At doon na, nagwala-wala na sila. Eh, kung may kasalanan, kung, kung matalo si Sara sa twenty twenty-eight, ang may kasalanan niyan ay yung mga D D S vloggers, yung mga D D S supporters, at yung tatay niya.